So yun mga tol, ginataang alimasag naman na may kalabasa at sitaw ang lulutuin natin ngayong araw. Kaya kinuha ko na sa ref itong alimasag para matanggal yung pagka-freeze niya. Hinugasan ko lang yan ng mga dalawang beses. Pero nalinisan ko na rin yan bago natin ilagay sa freezer. Pagkatapos ay isalang na natin sa paglulutuan. Bali, isinet ko lang siya sa medium heat. Tapos pakuluan lang natin siguro mga around four to five minutes lang natin papakuluan. At pag kumulo na, ilipat na natin siya sa plato para lumamig-lamig ng konti. At eto, malamig na yan, bali hinati ko yan sa gitna. Yan, hahatiin lang natin. Tingnan nyo, sobrang antataba ng alimasag dito sa Quezon Province. Tapos nagsalang tayo ng paglulutuan natin, magpainit lang tayo ng mantika. Igisa lang natin yung sibuyas, tapos pagkatapos ng sibuyas, isunod natin yung bawang. Igisa-gisa lang natin yan, tapos isunod natin yung kalabasa. Yan, halu-haluin lang natin. Tapos pagkatapos nun, ilagay natin yung gata. Bali, ikakalat lang natin dyan yung gata. Pagkatapos nun, lagyan natin ng isang basong tubig. Tapos yan, pag okay na, hintayin lang natin kumulo. Huwag nyo nga haluin yung gata para maluto yung gata niya. Pagtapos noon, lagyan lang natin ng paminta. Isang sachet lang yan, tapos lagyan natin ng patis, pampalasa. Tapos pag okay na, pwede na natin lagyan ng sitaw. Makikita nyo yung sitaw, fresh na fresh pa. Healthy healthy yan, maganda sa katawan yan. Tapos ikalat lang natin yan, takpan natin at pakuluin. At kapag kumulo na siya, pwede na natin siyang lagyan ng konting asin lang. Konting-konti lang, tapos isunod natin yung alimasag. Ikakalat lang natin dyan yung alimasag para mas maluto pa. Mga ilang minuto lang siguro yan. Takpan natin at pakuluan, lagyan natin ng siling green. At yan, okay na, pwede ng pang-ulam, di ba? Solid na solid yan sa bahaw. Sigurado mapapadami ang kain mo kapag ganyan kasarap ang ulam. Try nyo na, salamat sa panonood.